Lord, alam kong ipagtatanggol mo ko, sobrang problemado ako, pero ikaw ang nagpapaginhawa ng kalooban ko. Hindi ka ba makatulog, kapatid? Marami ka bang iniisip na mga problema o alalahanin? Narito ang Psalm 4 para bigyan ka ng kapayapaan at pangako na pwede mong panghawakan upang ikaw ay mahimbing na makatulog at ipagkatiwala mo na kay Lord ang lahat ng iyong mga kabigatan. Basahin po natin. Psalm 4. Ang prayer ko ay sagutin, ikaw, O Diyos, ang magdi-defend sa akin. Nung sobra akong problemado, pinaginhawa mo ang loob ko. Maawa ka sa akin, pakinggan mo ang prayer ko. Kayo dyan, hanggang kailan niyo ako babastusin? Mga salitang walang kwenta at hindi totoo, hanggang kailan niyo mamahalin? Tandaan niyo, binukod ni Lord ang mga matuwid para maging kanya, at pag tumatawag ako kay Lord, nakikinig siya. Kung magalit man kayo, huwag kayong magkasala. Mag-isip kayong mabuti habang tahimik na nakahiga. Mag-offer kayo ng tamang sacrifices at kay Lord kayo magtiwala. Maraming nagpe-pray, sana naman makatanggap kami ng blessing. Lord, sana ma-experience namin ang kabutihan mo. Pero mas matindi yung saya na binigay mo sa akin kesa sa kanila na may maraming alak at pagkain. Hihiga ako at mahimbing na matutulog kasi sa iyo, Lord, alam kong safe ako. Dalangin ko, kapatid, na sa iyong pagtulog ngayong gabi ay maalala mong tumawag kay Lord. Sabi dito sa binasa natin, si David, problemado siya. At dito binanggit ko ano yung problema niya. May mga tao daw na nambabastos, nagdi-disrespect, nangchichismis, o nagkakalat ng mga hindi magandang balita tungkol sa kanya. Pero alam niyo ang ginawa ni David, sa halip na gumanti at sa halip na makipag-away, sabi niya nga dito, kung magalit man, huwag kang magkasala at mag-isip ka munang mabuti kung gaano kasama ang magiging epekto kung galit siya at magre-react siya at kung gagantihan niya yung mga kaaway niya. The best way to deal with your enemies, kagaya po ng ginawa ni David, nagsumbong siya kay Lord. Naging totoo siya sa nararamdaman niya kasi nahihirapan na yung kalooban niya. And alam niyo, ito po yung maganda about praying to God. Hindi natin kailangang magpanggap na okay tayo. Pwede mong sabihin kay Lord kung ano talaga yung nararamdaman mo. At ang good news doon, hindi ka niya i-judge. In-express niya kay Lord na, Lord, nafe-feel ko talaga na dinidisrespect ako ng mga taong ito. So it's as if kinakausap ni David yung mga kaaway niya, pero ang totoo, si Lord ang kausap niya. Give it all to God. At alam niyo, sabi dito, confident si David na kapag tumawag daw siya kay Lord, ay diringgin siya ni Lord.
Meron pa siyang isang magandang sinabi dito. Sabi niya, kay Lord lang ako nagtitiwala. Kung yung mga ibang tao, sa iba sila nagtitiwala, sa lakas, sa kayamanan, sa binibigay ng mundo, sa sinasabi ng ibang tao, ako, kay Lord lang ako magtitiwala. As you go to sleep, bigyan ka ni Lord ng kapayapaan na ibigay mo na sa Kanya yung bigat na nararamdaman mo at tulad ni David, maging confident ka, kapatid, na ngayong gabi, hihiga ka at mahimbing ang magiging tulog mo dahil alam mo na kay Lord, safe ka, si Lord ang magtatanggol sa'yo, si Lord ang mag-aangat sa'yo, at si Lord ang magbibigay sa'yo ng kasiyahan na hindi kayang ibigay ng mundo. God bless po!